Tayo doon, ubos mo na yung candy.
Wow.
Hindi, may bibigyan kasi ako nga. Candy. Ha? Gusto ko lang ng kape. Oh. Ano yun?
Wala pa rin beach.
Dito na, dito Lele. On the right side.
Yan guys, welcome to Monte Maria, known as Mountain of Salvation. Mga riders, ang dami. Yan, medyo nag-build up ng traffic for inspection. So, malalaman natin kung bakit hindi agad makakapasok.
Center Biodiversity.
Yan. So, wait, wait lang tayo. Wait, wait. Yan po guys, bawal po ang food and beverage.
Ano yun? Tita Loli na aakyatin niyo yung loob nun?
Yan po.
Hindi pala kami na kaya sa loob. Papasok.
Baka naman may ari, ayan, umalis yung kotse. Saan siya?
Wala naman eh.
Tayo ulit ng bagong lane.
Kilala ko tayo naman yun eh. Oo.
May nakaano, may nasa harapan.
Wala namang sinasabing ano eh.
Para maganda yung view sa tabi ng
Position.
So, payong-payong lang kasi mainit.
Welcome to Monte Maria. Dito po yan sa Batangas City. Yan. So medyo mainit lang guys. Pero napakaganda rito, overlooking sa dagat. Dito yung dagat kung saan diyan dumadaan yung mga barko papuntang Marinduque, Romblon, Mindoro. Diyan po lahat dumadaan sa dagat na yan. So pag umuwi kayo ng mga provinces na yon, matatanaw nyo itong Monte Maria Shrine, ang the biggest statue ni Mama Mary dito sa Batangas. So, yan po. Ganyan kadami mga tao ngayon dito sa mahal na araw. Yan. So, all the way from Laguna, mga 1 hour and 22 minutes. So, siguro around more than 2 hours from Quezon City. Yan. So, mainit. Ayan. So, lakad lang tayo. So, ito pa yung first time ko dito with my mother. Yan. Yan. Shout out sa mga friends ko, sa mga teachers sa LPES. Yan. Welcome kayo, visit kayo rito sa Monte Maria Shrine. Napakaganda. Promise.
Ganyan nga hinahanap.
Yan. Whew, mainit. Pero okay lang. Okay guys, so paakyat na tayo. Meron din sila mga Station of the Cross. Ito yung pang anim. Okay. And then meron sila ritong cafe. Ayan. Pwede kayo dyan magpahinga. Magpalamig. Magkape. So ito guys, yung overlooking dito. Ayan, oh, ang ganda, no? Ayan.
Oh my God.
So, meaning nasa taas talaga tayo. So mamaya akyatin natin yun. So ito na guys.
Bilangin niya ang steps.
Itong akyatan natin, siguro may mga 100 steps din to. Yan.
Hindi ka pa magsimula doon.
So start tayo rito.
May dalawang metro eh.
Okay. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ha. So, mainit lang guys. Yan. Mga kasama ko. Whew. Yan. Para maabot natin, lalakarin natin yan hanggang doon sa taas.
Nasa labas na pala yung hinahanap kong garunggong.
Na
Ito magbubuko.
<laughs>
Nasa labas pa siya.
sino na yan?
Bebo, ako may karga sa'yo, uupo na lang tayo sa isang
Beijing, asan ang mother ko? Feel the nature. Vitamin C.
Yang ano,
Ang layo na. Akala ko kawatan lang ang bangka.
Kaya may tao nga.
Eh, siyempre.
Hawakan mo.
Sarado daw. Sarado, sabi.
So, ano kaya meron sa taas? So, dito may harang na lamesa ngayon. Yan. Off limits. Off limits siya ngayon. So, ito po ang kanilang emergency evacuation plan. So, nandito po tayo. Malapit lang ang ating evacuation plan. Evacuation exit pala. Ito yon. Yan. So, lahat naka-plan. So, Cool. Access to view deck exclusive for members only. So yan guys, pag hindi ka members, hindi ka makakadungaw doon sa taas. This is a privately owned property. Please observe Monte Maria rules and regulations. Ayan po ha. Palagay, exclusive for members only. Okay guys, meron ditong snack house. Yan. Meron silang tindang mga potato, fries, mango graham. Yan. So mga refreshing foods. Dito lang yan, malapit sa statue ni Monte Maria. So today is a Lent day, a Good Friday, o Biyernes Santo mismo. At ganyan kadami ang tao rito. Yan. 2023. So, bakit kayo kumain? Nagutom ba kayo kakaikot?
Tama.
Ayan po sila. So, may stateside na hotdog, may namumulang hotdog. Yan. So, magkano ang isa?
70.
Ah, okay. Magkaisa lang yata sila. Kasi iba doon, fries. Yan, ang saya-saya oh. Ayan. Yan po yung nilalakaran bago makarating dito sa pinaka-statue ni Mother Mary. Ayan po, hanggang doon po yan. Bago nyo marating itong kanyang statue. Yan po. So, magbaon kayo ng payong o sombrero para secured kayo sa sunburn.